Naku, nagkagulo na ngayon dito sa may headquarters ng AFP at may sinasabi ang mga high rank armed forces dahil sa korupsyon ngayon.
Na ilang taon na lang ang tatagal namin sa mundo. Pero hindi namin matiis na yung iiwanan namin dito, yung aming mga anak, apo, although wala pa ako apo, no? Eh, puro baon sa utang. At saka talamak ang korupsyon na hindi natin pwedeng ipamana sa ating mga anak at apo. Kaya kami nandito nila General Sokis, Colonel Mitran, at iba pang mga retiradong officers at sundalo. Yun ang unang-una. Pangalawa, sobra-sobra na ang korupsyon at pagnanakaw ng ating mga politiko. Sila pa mismo ang nangunguna. Biruin mo, Kongreso na dapat tagagawa lang ng batas. Eh, pati yung paggastos, pagwaldas. Alam nyo ba na yung kanilang annual bill sa tubig, no? Eh, 1 bilyon kada taon mahigit. Tapos yung utang natin sa ngayon, as of now, sa buong Pilipinas is 17 trillion. And projected ito na maging 19 to 20 trillion by 2028. Ngayon, ang utang ng mga anak ninyo, lahat-lahat, pati yung ipapanganak pa lang is 150,000 pesos kada isang tao. So dapat ito, imbis na magwaldas sila, dapat magtipid at tulungan ang ating mamamayan. Marami akong gusto sabihin, kaya lang maraming gustong magsalita pa dito. Meron lang akong ginawang tula, dalawa. First day and second day. Yung isa, may pagka-Ilocano yung dulo. Kaasian na kami, Apo. Maawa ka naman, Apo. Parang gano'n. Yung isa naman, Kilos Kabataan, Kilos Pilipino. So, ini-encourage ko yung mga makabayan dito, yung minamahal natin, yung nagmamahal pa rin sa ating Pilipinas, na sumali kayo, peaceful po ito. Hindi po kami yung magulo. Dahil galing po kami sa militar, ayaw po namin ng gulo. Yun ang unang-unang ayaw namin dahil alam namin pag magulo, may mga namamatay, may nasusugatan, and ayaw namin yon. Kaya gaya ng sinabi ni Chairman Greco, importante ang pananampalataya sa Panginoon. Kaya tayo'y magdadasal sa bawat activity natin at magdadasal din tayo sa pagtatapos ng ating activity. Maraming salamat. General Mitran.
Si Colonel Jun Metran ay retired din na Army. Dati siya commander ng Special Forces Army. Ranger din, Ranger.
Mabuhay ang Pilipino!
Chinoy, shout out sa'yo, Chinoy.
Mabuhay ang Pilipino!
Elena.
Mabuhay ang Armed Forces! Mabuhay ang Philippine National Police!
SPH TV.
Mabuhay ang vloggers! Mabuhay! Oh, sandali lang. Titingnan ko ito eh.
So ayan na guys. Bigla tayong dinagsa ng mga mystery media ngayong gabi.
Ikaw ang katotohanan!
Hindi natin alam kung saan nila nasimhot yung balita. Nanonood ata sila sa mga live ng mga vlogger kaya sila nandito ngayon.
Ang tunay na kalaban ng taong bayan!